Po, ma'am.
Oo. Ano ni siya ang senaryo nga natabo kahapon?
Actually, ang natabo gahapon, ma'am, so nakibot ang mga tao diri sa sulod sa Sila Datalnihan. Tapos ang pag-abot sang mga otoridad naton diri sa sulod kag si Chief Sheriff si Albert Santos, di mangkuton namon kung may court order siya gipakita. So wala siya ipakita sa amon. Gulpi na gisipa tong perimeter ang kudal to sa tunga namon. So bigla sila nagkuan, attack ang mga tropa niya. Diretso dayon sila sa mga balay sa mga katawhan, tapos giguba tanan ang mga balay diri sa sulod sa Datalnihan po, ma'am.
Okay. So, umpisahan naton, Manong, ha? No, ining duta sa diin ginatindugan sa mga panimalay, no, sa mga residente dira, sino nagapanag-iya sini?
Yes po. Aring gitindugan sang mga balay di, ma'am, iya ni sa amon nga lulo nga yutang kabilin. So amo to gani gipamangkuton ko si Albert Santos gahapon. Sir, so wala ba kaming karapatan na bawiin yung yutang kabilin na iniwan ng lulo po namin sa amin? So yun ang tanong ko sa kanya.
Oo.
Hello po, ma'am.
Oo, so may ginauyatan kamo na ano, makabig naton pamatuod po nga ini iya sang ano, yutang kabilin ni.
Yes po, ma'am. May ara sa ma'am, may ara kumpleto, may historical background. Tapos tanan sang mga katigulangan sa tong panahon. Naka-sign sila, naka-witness ang tag-iya ina nga lupa iya kay Tukay Pulong sila po, ma'am.
Oo, ano kalapad ni siya nga yutang kabilin nga gina-claim ninyo po?
Actually ang sa survey ni ma'am sa claimant is 89 hectares po ito po, ma'am.
Pardon, pila ka hektarya?
89 hectares more or less.
89.
Yes.
So lapad gali siya, pero nakita ko karon may mga tanom na nga mga palm tree dira. Ano ang natabo? Ginbakal bala ini? Ginbaligya ninyo? Ano ang plastada sini, Manong?
So amo nang ginapangita namon sa subong, ma'am. Kung amo tong ginapamangkot namon kay Mr. Benito Lim nga ipakita mo sa amon kung may deed of sale ba ang lolo namon na pinimirmahan niya na ibiligya sa imo ang duta. So amo tong ginapangita sa namon sa subong. Kay ari nga abi nga duta, ma'am, kaya ara pa buhi pa man ni akong tatay. Balaan ni gina ang status ng duta ngayon na. Kay dugay naman ni ginaasikaso ni ang problema abi katong naga-process ning papel ipatay sa dra, ma'am, gipusil. Duha ka magad ni lulo.
Buot silingon madugay na gali ni nga may konflikto dira daw madumduman ko nagligad na diskusyonan pa namon ni Mano diri sa Bombo Radyo kag amo tong una, ikaduha na ba ni nga time nga gin-demolish dira or amo pa lang ning umpisa, Manong?
Ikaapat na niya sa ma'am, ikaapat na niya sa i-demolish.
Amo gali. Oo. Oo.
So wala nakaagi sa proseso ang pagka-demolish nila.
Amo. Oo, tama. Oo, ma-remember ko sa sang nagliligad nga tuig, di ba, no?
Kung baga kung tanong kung oo.
Kamo man to ang nagpalapit actually kamo, no, kay para madiskusyonan ni. So buot silingon wala pa gali na resolve ni. Atong gin-mention mo kagaina nga persona, sino gani to, Manong Arnel?
Oo po, ma'am. Rinel po, ma'am, Rinel.
Ronel?
Yes po.
Ronel, ano apelyido niya?
Sila.
Sila, oo. Siya ang nagbakal? Ano hambal mo?
Ang hambal ko gina, ma'am, ang ginapamangkot namon sa kay Benito Lim, sino ang nagbaligya sa imo ari nga area? Ipakita mo sa amon kung may deed of sale ba ang lolo namon ibaligya sa imo ari nga area. So wala eh. So wala sa ipakita.
Okay.
Tapos ang pamangkot namon siya kung sino nga tao nga nagbaligya, ipakita mo sa amon kay kami mismo mga pamilya sila clan mabulig pa kami sa diri nga kumpanya. Kay nabaligya na eh, wala ka na sang reason nga bawion mo pa kay nabaligya na.
Buot silingon, ang sila clan amo ang kamo amo ni nagabug-os sa 56 ka pamilya dira nga naga-occupy kag may mga panimalay.
Dati ari man tong wala pa ang demolition, ang tanan sang balay dira is 203 ka balay. Karon kay nahadlok man ang iban nga pamilya, so naggawas sila. Nagpuli ang iban ara sa bukid, nagbalik, ang iban ara sa ilang uma, maskin budlay ang ilang pumulaan didto, nakabalik sila kay tungod nahadlok sila sa sini nga amo ni nga mga tabo.
To, amo na nga ang nabilin dira 56 na lang ka pamilya.
Oo, so 56 na lang po, ma'am.
Oo. So, sang mga pila ka tuig na nga na-mentionar mo kag kaapat na ni nga demolition nga ginpatigayon, may ara sang existing pa ini nga kaso sa korte, Manong Arnel?
Ara na po, ma'am, ara na sa court ang kan sini. Wala pa natapos. So diri pa lang na sa MTC sa Tupi. Then ang naka Court of Appeal po kami sa trial court sa Polomolok.
May ara na sa ginpagwa nga una nga desisyon ang Municipal Court sang Tupi?
May ara, ma'am, pero hindi gid sa nag-agi gud sa proseso nga pagka-demolition, ma'am. Kumbaga ning ginahimo ni Albert Santos, kumbaga daw gina iya-iya lang, ma'am, nga kwan, nga desisyon.
Sino ni si Albert Santos? Amo ning naga-claim nga siya ang nakabakal sini nga duta?
Hindi. Amo nang si Albert Santos, amo nang chief sheriff sa Polomolok.
Polomolok RTC. Oo.
Yes. Oo.
I see. So, gina-implement niya. Buot silingon, Manong Rinel, may ara sang court order kay gin-implementar ni Sheriff ang nasambit nga order para sa demolition. Amo na.
Wala. Wala siya, ma'am. Wala siya ipakita, ma'am, kung may court order halin sa korte.
Wala niya ginpakita sa inyo?
Wala, wala.
Oo, pero wala anay nga nag-approach nga amo ni may ara sang ginbitbit nga istorya ang natabo kahapon, nagdiretso upod ang kapulisan nga amo ni nga may natabo nga tensyon.
Oo, ma'am, oo. Nagdikta sila po sa, ma'am, sa mga kapamalaya sang tao. Nagdiretso sila nagguba.
Sino ang magluwas kay ginmensionar mo nga si ano to, Arnold Santos?
Albert po, ma'am. Albert Santos.
Albert Santos, ang upod niya, Tupi PNP nga nag-implement kahapon?
Yes. Hindi, All of South Cotabato po, ma'am. Nag-combine sila tanan gahapon. May mga SAP pa gani, nakaupod.
Oo, kay damo, no? Do pila ka bilog tong pulis kahapon nga nagpatigayon sang demolition?
Oo.
Pila, isa ka ano gid sila ka platon?
Kaya kung panahon mo gid, ma'am, hindi lang isa ka platon, ma'am. Halos daw 200 plus po nila, ma'am, katungod sa kadamuan nila.
Halos 200 plus nga kapulisan. So ang senaryo sang natabo ti ano ni nagbato ang mga upod niyo dira nga residente, amo ni nga may natabo nga tensyon, may mga nasakit, may mga naaresto, pila ka bilog?
Opo. Ang mga tao diri gahapon, ma'am, kay ara man ko nagatanaw. Mismo ang mga aton mga otoridad nagamasakit, sakit nila ang mga aton nga mga sibilyan. Gauyat mo sila, ma'am, pero ginapumos nila ang lawas sa mga bata. So kita mo gid, kusog gid ang pagguyat nila. Kag makita man sa video, ma'am, ara man ang mga video ara. Hindi gid nga haka-haka nga istorya, ara gid ang video.
Ti karon may ara pa sang mga ano, mga paryente kamo, mga bata nyo nga ara pa dito sa police station subong.
Bali tatlo dito, ma'am, na-retain gahapon. Ara na sila karon sa police station sa Tupi.
Te, ano ang plano nyo kag ano daw karon ang mahimo? Ano, file ni sila sang kaso?
Amo nang plano namon subong, ma'am, kay siyempre kay kung panahon mo gid nga dapat hindi man kami taga ibang lugar ning mga residente diri sa Purok Batalnihan. Since memorial, diri sila natawo, diri namatay ang ilang mga katigulangan, diri sila na nahamtong ang mga kabataan, so diri sila nabuhi. So amo tong sakit gid, ma'am, sa amon nga amo gid nang ginahimo nila sa amon sa mga lumad.
Okay. Ti sa subong, ano ang plano ninyo, Manong Renel, pagkatapos sa sining natabo?
Yes po, ma'am. Ano po, ma'am?
Ano ang plano ninyo? Ano ang sunod nga tikang nga himuon ninyo matapos sini nga natabo?
Bali hulaton po namon man kung desisyon sa mga ato ng mga local LGUs po, ma'am, kung ano yung desisyon nila. So makinig muna kami po doon. Kapag hindi ay ma-settle itong problema po, ma'am, may siguro may mangyari talaga dito sa lugar na to, sa Purok Batalnihan.
Okay. Sa diin na kamo nagpangayo ang ginamin mga LGU, ano ang aton sini nga?
Po. Aton nga mga mayors o sa governors kung kasi yun po ang hinintay po namin kung ano yung sabi niya po, ma'am.
Okay. So mangayo kamo sang bulig sa ila. Sige, tsansa na ni subong, no, hatagan ta ka sang ligwa nga magpanawagan sa aton da nga mayor, kay Mayor Tamayo da kag kay Governor Tamayo man.
Opo.
Go ahead, Manong Renel.
Opo. Kung nabatian mo, Mayor Rumi, kami mga tao mo, hindi man kami taga ibang lugar, taga diri man kami sa Tupi. Kung pwede, ikaw man lang gyapon amon gina pangayuan sang bulig. Kag isa pa sa aton nga gobernador, si Mayor John Tamayo, kita man nimo, Gob, grabe ka palangga namon sa imo. Halin sa tong nagkagawad ka pa sa Municipal of Tupi. Hasta subong naggobernador ka.
Mm.
Kag isa pa, ma'am, ang problema namon sa subong, ma'am, kag aring mga tao, wala gid sila sang balay. Kag wala sila sang pulian nga iban nga lugar. So amo ni kini gina among masakit gid, ma'am, tan-awon gid mga bata diri ang sitwasyon nila.
Mm.
Halos sa isa ka adlaw hindi sila kakaon sang tatlo ka beses. Tapos amo pa gid ning himuon nila sa ila.
Okay. So sa na-mention ni Bombo Mira gaina, Manong Renel, 56 ka pamilya, mga pila ka individual, pila tanan ang apektado?
Tani kita ang Siguro, ma'am, almost is 240 po, ma'am, yung na epekto ng tao.
Nako, so damo gid gali. So
Wala pa labot ang kabataan, ma'am, kay siyempre ang isa ka pamilya may ara sang lima ka anak, may ara sang pito, balaan mo naman ang blaan mga pangina, sir.
Oo.
Magdamo ang bata nga.
Okay. So tanan na dira gali puro mga utod naton nga IP kamo, mga ano, Blaan community gali dira, Manong Renel?
Opo, ma'am. Opo, ma'am. Blaan community po dito po, ma'am, sa barangay ng Tupi.
Oh. Okay, sige. So halin sa natabo ina kahapon, ti ano aksyon da sang barangay, barangay council?
Wala nagkadto ang aton nga barangay council diri po, ma'am. Ang mga opisyal niya lang nagkadto, si Shirley Malida. And then si Johnny Daniel, ako nang naga-monitor sa aton nga mga katawhan diri sa sulod. So, amo lang na nakita ko gahapon, ma'am, nagkadto diri.
Ti may mga ginhatag sila, gin-provide nga pagkaon dira para sa inyo kag sa mga apektado pamilya?
Kagabi, ma'am, naghatod ang DSWD po naton, ma'am, sa Tupi, diri sa mga kuan, nag-evacuate. Pili sako blela iyo butang. Pili sako blela.
Naghatag sila sa bugas? Ano?
Opo, ma'am.
Oo.
So, tulo ka sako ng tagtunga daw, ma'am.
Okay. Ti ano ang plastada nga ginahimo nyo da karon?
Mo nang hatag nila.
Nagatingob kamo sang tig-ang tapos diin temporaryo nga gatulog ning mga waay na balay subong.
O, ang iban, ma'am, ara nagaduyan, magahimo sila sang duyan nila. Ang iban tulog sila sa ari sa plaza nga wala sang banig. Nga budlay gid, ma'am, sitwasyon nila sa subong.
Nga aman pati ang mga gamit ha, magluwas sa balay ginpangguba pa?
Oo, ma'am, oo. Pati ang mga gamit, ma'am. Why, gipang busdak nila tanan, ma'am.
Okay, sige. So anong panawagan nyo karon? Kung halimbawa may ara sang dialogue gid man nga matabo, ano ang inyo nga pangayoon? Ano, ma-insist kamo nga magtener pagdira nga lugar o kung tagaan kamo sang temporaryo nga maistaran, masaylo kamo, Manong Renel?
Ari ma'am, ang amon nga kuan kay siyempre sa tungod sa kadamuan namon, ang bali ang amon nga ginahangyo gid sa pati man sa inyo po, ma'am, kung pwede buligan man ninyo po kami, ma'am. Nga ang hangyo man gid namon kay tungod sa kadamuan sa pamilya, maskin tagaan lang kami sang maskin 20 hectares lang para may maplasaran sang mga kabataan.
Dira nga porsyon sa lupa nga ina gihapon.
Yes po, ma'am. Oo.
Okay. So sa
Maskin patindugan lang sang mga balay lang, ma'am.
Pero ining siling nga nagapanag-iya nagkaron, korporasyon na ang nagapanag-iya sa ang ginasiling nga may ara katungod sa duta, Manong?
Ari siya, ma'am, amo nang title nila, korporasyon ng company. Pero ang problema dito, ma'am, ang ilang i-present sa court is 8.6 hectares. Tapos ang ilang project dito, solar holding.
Oh, okay. Lain ang naka-indicate sa ila sini nga ginauyatan nga mga papel sa existing subong dira.
Oo po, ma'am. So,
Ano ang mga nakatanom dira aw? Ang arang 8.8 hectares nga na puno na ka ano, ka African oil, ay African tree? Ano?
Hindi, ma'am, hindi. Ang mga tanom ni Lolo diri, mga gmelina, ginapangputol nila. Ang mga lubi, gipangpuputol nila. Mga kawayan, ara pa man, buhi pa ang iban. Ang gmelina kay ara pa man buhi. Mga kahoy, ari, mga mahogany, ang mga tanom ni Lolo namon, ara pa sa subong, ari sa area.
Okay. So, hindi makita namon, amo no, mga lubi gali ni, hindi ni daw African abi naton, patan-awon naton daw palm tree siya.
Hindi, ang lubi abi sa ma'am, gipangputol na nila tanan, ma'am. Wala ka na sang makita sang lubi diri nga area, kay gipangputol sang progressive.
Okay, sige, sige. Oh, ang natabo sini sa pila ka tinuig na prior sini, wala sa mga dialogo ba bala nga na, ano, na natabo do may mga mabatian man kita sadto nga may mga dialogue nga natabo sa tunga ninyo kag sining nagasiling karon nagapanag-iya na sini, wala na gali sang amo na nga natabo.
Oo, ma'am, oo. May dialogue man kami sa tong ligad tuig na diri sa gym sa Tupi.
Oo.
So, ang kwan dito, ang plastada sang dialogue is antes i-demolish ang mga tao dira sulod, iplastar ang anay ang relocation para may mabilhiran sang mga tao. So, wala natabo, ma'am, eh. So, amo tong ginapamangkot namon sa subong. Kag isa pa, ma'am, ang gina-request po namin sa itong area, dapat kung 8.6 na hectares, yun lang ang hinahanap nila. Dapat i-request natin yung relocation kung saan na location yung 8.6 na hectares na yan.
Okay. So, amo gani na ang wala pa na-resolve until now.
Oo.
Sige. Oo, anyway, we'll check karon, no, ang aton sini nga LGU, kag of course, kung may mga pronouncement man. Ano ang gusto nyo kag ayuon nyo nga magkadto tani da si Gov Tamayo, no?
Oo po, ma'am, oo.
Oh, sige. Sige, Manong, salamat gid. May ara ka pa nalipatan gusto mo ipalab-ot sa nagpanguna sa ginpatigayon nga demolisyon kag sa imo mga upod mo dira, no, upod sa mga kauturan mo nga nadulaan subong sa panimalay. Go ahead.
Amo man lang yung ginahambal ko sa ila, ma'am. Hulaton ta kung ano ang maayo nga desisyon sa aton nga mga mamata sa aton, mga sila gob or sila mayors. Tanan-tanan ang mga mayara sang kanso subong. Balik kami, ma'am, nagahulat mo lang kami nga ari man kami di sa plaza, nagatipon-tipon. Ari man si ma'am, taga Bombo Radyo. Nakita niya man ang sitwasyon diri. Kag amo mo itong gani pamangkot na, ma'am, nga kami nga mga lumad diri sa South Cotabato nga wala ba kaming karapatan na bawian namin yung lupa ng lolo namin? So yun ang tanong ko, yun ang tanong ko. Kasi yung lupa na yan, wala kaming alam na bininta ng lolo namin noong unang panahon.
Okay, sige. So, Manong, salamat gid, Purok Chairman Renel Sila sa imong time sa Bombo Radyo Koronadal. Thank you so much po.
Okay po, ma'am. Maraming salamat po, ma'am.
Okay, sige.